Bata pa lang si Gabriel, mahilig na talaga siya sa mga superhero na mga laruan at sa mga cartoons at pelikula. Isa sa mga paborito niyang karakter ay si Superman. Kaya naman, si Superman ang talaga ang nakakapatigil sa kanya kapag hindi siya tumitigil sa kakaiyak o kuminsan sa kanyang kalikutan. Si Superman na stuffed toy na rin ang halos ginagawang pamain sa kanya para gawin ang mga bagay na hindi niya gusto. Kaya naman, hindi sila nahihirapan na painumin ng gamot si Gabriel sakaling may sakit man ito o kaya naman may mga bagay na iuutos sa kanya. Kaya sa tuwing kaarawan niya, lagi siyang nireregaluhan ng kanyang mga tito at tita ng mga superhero characters. Kaya naman ang kanyang kwarto ay puno ng mga superhero items, posters at toys, at meron pa nga siyang kasing laki niyang stuffed toy na figura ni Superman na bigay naman ng kanyang mommy. Bilang bata ay madaling makuha ang kanilang atensyon basta mayroon lang na paborito nitong laruan. Ang Superman stuffed toy na ito ang pinakapaborito naman niya sa lahat sapagkat hindi siya nakakatulog kapag hindi niya ito katabi. Maglilimang taon pa lamang si Gabriel, kaya naman medyo makulit pa ito, pero bipong bata. Lagi siyang may suot na kapa pag nasa bahay at lagi sumisigaw ng, "Superman! Mommy! Daddy! Ako si Superman! Ang magliligtas sa inyo kapag kailangan niyo ng tulong!" Wika ni Gab habang tumatakbo sa loob ng kanilang bahay. Tuwang-tuwa naman ang mommy at daddy niya habang binabantayan siya. Agad na hinuli siya ng kanyang daddy at binuhat para ilipad-lipad sa paligid. Doon naman malakas na sumisigaw si Gabriel at ine-enjoy ang nangyayari. Minsan tuwing weekend ay family bonding sila. No work at nakafocus lang sa anak na si Gabriel na masaya naman dahil kahit minsan ay may family bonding sila. Dahil nga sa nakahiligan ni Gabriel ang mga superhero na laruan, ay halos tuwing umuuwi galing trabaho ang kanyang magulang ay lagi itong may pasalubong na laruan. Mahal man o hindi ay okay na kay Gabriel basta may regalo ang kanyang magulang. Hindi naman kasi palagi naghihingi si Gabriel. Tinatanggap niya kung anong maibigay sa kanya. Ang importante naman ay ang pagmamahal na nakapaloob sa bagay na natanggap kaysa ang presyo nito.
Iisang anak lang si Gabriel, kaya naman hindi maluho ang ibinibigay sa kanya ang mga nais niyang laruan. Hindi man niya ito hilingin, palagi kasing nasa trabaho ang kanyang magulang. Gabi na kung uwian nila ang kanilang anak. Kaya naman bilang pambawi na lamang kay Gabriel ay nagre-regalo sila sa anak. Bagay na ikinakatuwa naman ni Gabriel dahil bilang bata ay nais niya ang mga laruang iyon. Isang hapon, nang pauwi ang pamilya galing sa kanilang pamamasyal kasama si Gabriel, sakay ng kanilang sasakyan na Honda Civic na kulay pula na may hindi inaasahang pangyayari. Isang trahedya na bumasag sa masayang kwentuhan ng pamilya. Nabangga sila ng isang puting van na nawalan ng preno, kaya hindi na nakontrol ng driver ang sumalpok ito sa sasakyan nila Gabriel. Halos dalawampung metro ang layo ng kanilang pinagkaladkaran. Maswerte naman nagtamo lang ng kaunting galos ang daddy ni Gabriel, kaya naman agad niyang tinulungan ng kanyang mag-ina para makalabas ng sasakyan. Subalit hindi gumagalaw o kahit mag-react man lang ang kanyang mag-ina, kahit anong tawag niya dito. Mabilis naman dumating ang rescue at ambulance para mabigyan agad ng first aid ang pamilya. Agad namang nailabas ang mag-ina sa loob ng sasakyan at agad silang dinala sa pinakamalapit na ospital. Hanggang sa ospital, ang mag-ina ay wala pa ring malay. Pero makalipas ang ilang oras, ang mami ni Gabriel ay nagising na at hinanap agad si Gabriel. Daddy? Asan si Gabriel? Wika nito. Sumagot naman ang daddy. Me, si Gab, nasa I C U. Medyo masamang injuries niya. Ano? Gulat na sagot ng mami. Alam mo ba, Ti, yung time na naaksidente tayo, niyakap ako ni Gabriel at sumigaw siya ng mami. Kwento ng mami ni Gabriel. Niyakap naman ni Daddy si Mami. Makalipas ang isang araw, pinayagan ng lumabas si Mami ng ospital at pinayuhan na lang na sa bahay na lang siya magpagaling ng iilang sugat. Ngunit, imbis na umuwi sila Mami, mas ginusto niyang samahan si Gabriel kahit sa labas lang ng I C U. Basta kanyang natatanaw ang kanyang baby boy. Tas si Gabriel ay patuloy pa rin lumalaban sa I C U. Hindi na maintindihan ng ina ni Gabriel kung anong mga kung ano-anong aparatus ang nakakabit sa katawan ng anak. Nakakatakot man ay tanging ang nagawa na lamang ng ina ni Gabriel ay yakapin ang sarili at magdasal sa Maykapal. Humihiling na tulungan ng anak kahit na alam niyang lumalaban ito sa buhay.
Dumaan ang tatlong araw. Patuloy pa rin nasa close monitoring si Baby Gabriel nang bigla na lang nag-flat na lang ang pulse at heartbeat niya. At tuluyan nang bumitaw sa laban si Gabriel. Wala namang nagawa ang pamilya ni Gabriel kung hindi tanggapin at puriin si Gabriel kasi kahit papaano lumaban pa rin siya. Masakit man para sa ina ni Gabriel ay wala na siyang magagawa dahil nangyari na ang nangyari na kahit anong pampilit niya ay hindi niya na maibabalik ang kanyang anak. Sinisisi niya pa ang kanyang sarili at sinabing kung hindi sana sila nagplanong kumain sa labas ay hindi mangyayari ang lahat ng iyon. Nandoon naman ang ama ni Gabriel na niyakap ang kanyang asawa para damayin sa pagluluksa. Sinabi nitong walang may kasalanan at ang nangyari ay hindi sila ang may kasalanan. Kung hindi ang takaw ang dila na nagmamaneho ng sasakyan, hindi pa hanggang ngayon nakikilanlan. Dahil naman sa gusto ni Gabriel maging isang superhero at makatulong siya sa ibang tao, kaya naman tinupad ito ng kanyang mommy at daddy. Nagdesisyon ang mag-asawa na i-donate ang mga cornea at kidney si Gabriel. Ang kidney ni Gabriel ay napunta sa isang twenty-year-old na babae na may sakit sa kidney at apat taon nang nagpapagaling. Matagal na daw itong nasa ospital at malaki na rin ang binabayad sa ospital sa kasamaang palad pa. Ay kahit na nagpapagamot ay mas lalo lamang lumalala ang kalagayan. At ang nag-iisang paraan na lamang ay ang kidney transplant para madugtungan pa ang kanyang buhay. Pero naubusan na rin sila ng pag-asa na umabot pa sa puntong handa na nilang pirmahan ang kasulatan na kung saan ay titigil na ito ng pagpapagamot dahil hindi na nila kayang suportahan ang pampapagamot ito. Ang babaeng ito ay si Norlene. Isa siyang atleta noon pero nagbago ang lahat nung tinamaan siya ng sakit sa kidney. Kaya naman, masayang masaya ito noong siya ang maswerteng makakatanggap ng kidney ni Gabriel. At dahil doon, madudugtungan pa ang kanyang buhay at makakamit na niya ang kanyang mga pangarap sa buhay. Samantalang, ang cornea naman ay nakuha ng isang pasyenteng sampung taong gulang na lalaki. Naaksidente rin ang batang paslit na ang major injury niya ay ang kanyang mata. At maswerte niyang nakuha ang cornea ni Gabriel para sa kanyang cornea transplant. Abot langit naman ang ngiti at saya ng mga magulang ni Gabriel nang makita nila ang mga nakatanggap na mga organ ng kanilang anak. Una nilang nadaupang palad ay ang babaeng nakatanggap ng mga kidney ng kanilang anak na kahit na wala na ang kanilang anak, mananatili pa ring buhay ang kanyang alaala sa katauhan ng babaeng beneficiary.
Ingatan mong binigay sa'yo ni Gabriel. Tugon ng mommy ni Gabriel. Opo, ma'am. Iingatan ko po at gagalingin ko pa po para hindi po masayang binigay niyo sa akin. At maraming maraming salamat po sa inyo at sa inyong anak. Pagkatapos, nakita at nakausap naman nila si Renzi, ang batang nakatanggap ng kornea. Hi, palangga. Anak, ang ganda ng mata mo. Parang nakikita kong anak ko sa'yo. Nakangiting sabi ni Mommy ni Gabriel na unti-unting napapaiyak dahil naalala ang kanyang nag-iisang anak. Niyakap naman siya ng bata, sabay sabing,
Maraming maraming salamat po sa inyo at sa inyong anak dahil makikita ko pa rin po mga itsura ng aking mga magulang at masisilayan ko pa rin po ang kanilang mga ngiti.
Gumanti na rin ng yakap si Mommy. Alam kong masaya ang aking anak na napunta ang kanyang kornea sa katulad mong mapagmahal sa mga magulang. Magpakabait ka palagi ha. Ingatan mo ang binigay sa iyo ni Gabriel. Sambit niya sa batang si Renzi. Napakalaki ang pasasalamat ng mga nakatanggap ng mga organ ni Gabriel at tinuring nila itong kanilang superhero kid dahil madudugtungan pa ang kanilang buhay at magiging makulay pa ang kanilang kinabukasan. Kahit nalulungkot man ang mag-asawa sa kanilang anak dahil napakabata pa ni Gabriel para mawalan ito sa mundo. Ngunit alam at tanggap naman na nila bilang mga magulang ni Gabriel ang mga bagay ay nangyayari dahil may dahilan. Ramdam din ng ina ni Gabriel kung paano kasaya ang anak ngayon sa itaas. Pangarap kasi nitong maging superhero at tumulong sa kapwa sa kahit anong paraan. Kaya naman ay tinupad ito ng ina ni Gabriel. Halos palaging dinadalaw ng ina ni Gabriel ang kanyang himlayan. Walang araw na hindi niya ito kinakausap dahil alam niyang nasa paligid lamang si Gabriel. Sana masaya ka na dyan, anak. At lumilipad-lipad ka na dyan dahil may pakpak ka na. Bantayan mo kami ni daddy mo, ha? My superhero kid. Sambit ni Mommy habang pinupunasan ang lapida ng anak. Maraming salamat mga kakwentuhan! Huwag niyong kalimutan mag-like at subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating kwentuhan. Hanggang sa muli, paalam!